Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Maaga po tayo dito sa kubo. Ngayon po alas singko po ng umaga. Gawa ng tayo po maaga po mamumuti sa ating ano, talungan po. Are po mga FarmVin yung ating pusa po sa dampa, sa kabilang ilog po. Ating iniuwi na po dito. Yung isa po ang ano, hindi pa po nabalik. Hindi pa po na-chat ni Mami ata yung taga doon sa taas po. Kay Kuya Elmer. Ito po ay dinala dito ni Kuya Elmer ay nung umaga. Nandito na po nung isang araw, nagsalubong na po sa amin. Yung isa po, ito po, pakita ko po sa inyo. Muneng, dali ka! Ito po yung masipag din na dating din po sa atin dito. Ito po yung naon dumating. Dali, dito Muneng, dali. Ang sipag nito. Ang dadagayaan. Ang laki po, mas malaki yan, mataba. Ito po yung ano, ikalawang nakuha natin ay. Dali Muneng, dali. Mm, dali. Mm. Dito, dali, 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 dali mo, dali, dito, dali, dito, dito. Dito ka, dali, dito ka. Mm, dito. Dali, dito, dali. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Ito po yung malaki. Yung nauna natin dito, yan po mga FarmVin, oh. Ngayon lang po natin ay video po. Yan. Ito yung sipag din. Yan. Muneng! Hmm. Kaya sana po itatlo na po yung ating pusa dito sa bahay. Eh. Nawala naman po yung isa pagkasayang. Muneng! Magkasundo po ito. Yung dalawang yan. Dito, dali, dali. Dito, dali. Yan. Hmm. Muneng! Shhh! Ano? Dadaga kayo? Aga po yan, dadaga. Pag medyo maliwaliwanag na po, pupunta na po tayo sa ating talungan. Ngayon po ay Biyernes po ay. At tayo po mapitas muna ngayong umaga po maaga. Tapos maya-maya, i-deliver po natin sa bayan. Tapos, diretso na po tayo ng Tayabas po. Uuwi po tayo ng Tayabas kasama sila mami, yung mga bata po. Mahigop lang po muna tayo ng kape para may mainit po ang ating sikmura. Naneng! Dali, dali, dali. Neng! Hindi na po natin dadalhin muna doon at nawawala, sayang po. Neng! Naneng! Dali, dali kayo. Dali, dali, dito ka sa kabila. Dali, dito. Dali. Hindi na mata.
Maliwanag na po mga kaparmbin. Papunta na po tayo sa uh, kabilang ilog po. Kasama po natin si Mami, Heme.
Hello po.
Pati po yung ating mga alaga dito.
Malalim.
Pati po yung ating aso. Yan po si Husky po.
Ang kulit.
May sako po tayo. Yan po oh. Aba. Ay labo pa lang tubig po mga kaparmbin oh.
Kaya ba? Ha?
Kaya naman. Kaya lang nawala yung ating tawiran po. Yung niyog nawala po.
Sige.
Yan oh. Naanod.
Ano? Ano ba?
Malakas po ang ulan kagabi. Kaya labo po ang ating ilog. Oh, yan oh. May labo.
Oh.
Kaya yan. Tara. Ayun, ayun po yung niyog sa baba po. Oh, kapit ni. Kaya mo. May kapit sa sako. Ayun po yung mga aso natin. Oh. Kaya mo. Hindi. Oh.
No, hindi ko kita ng
Sako, lagi dyan. Kapit. Talon. Oh. Kaya. Ayun po yung mga aso natin, oh, hindi makakatawid yan. Medyo malaki po ang tubig ay. Kaya naman po mga kaparmbin, yung ganong kalaki po. Kaya pa yan, huwag lang lalaki maigi. Ano? Ayos na. Ano, tuloy yung mga aso po. Oh. Nabalik po yun. Gawa ng hindi kaya po. Mas magaling po kay mami tumawid ata at lumangoy. <laughs> Yung aso po natin. Ay maganda po naman ang panahon oh.
Inip na inip na yung tatlong nasa likod.
Kaya lang po mga kaparmbin, sa gabi po ay ano po, nalakas po ang ulan. Yan po, lumaki nga po oh.
Tatlong nasa likod, inip na inip.
At tayo po ay kahapon ay tuloy pa rin po nung makakain ng tanghalian. Tayo po ay nag-araro pa rin po. Hanggang dulo na po yun mga kaparmbin. Doon sa dulo po. Ito po, ayos na ito. Yan. Puno na po ng tubig. Tapos yung pababa nga po ay okay na.
Walang isda dito. Laki na huli.
Igat lang tsaka palaka.
Yung makapal Balik yun.
Dito na po tayo mga FarmVin sa ating talungan po. Balitin harvest po. Itong ating puputihin po ngayong umaga. Ay salamat naman po at na-recover na po. Kumbaga po nabawi na rin ang ating talong. Good news po yan. Ten harvest, maaga po tayo sa ating taniman.
Fungicide. Uy, fungicide nga.
Oo. At kung maaga po tayo sa ating mga taniman ay mas marami po ang ating nagagawa. Ganun po. Yun po pala ang teknik talaga. Kailangan maaga po sa bukid. Ito may, hindi pa ano, bata pa.
Hindi pa.
Para po mas marami pong natatrabaho tayo. Bali ito po ididiretso natin sa bayan nga po mamaya. Para isang abala natin.
Ito ang pin ito ang mga pinupruning ko. Oh. Ito, kagaya nito.
Alin yan?
Oh. Wala na itong silbi.
Ayan, ganun daw po.
Hmm.
Yung po maliliit na sanga.
Para itong nasa taas na ang dumiretso.
Oo.
Yung payat na ang dulo tinatanggal.
Nung nakaraan po ay naka eighty-three kilos po tayo. Ay ngayon po ay malalaman natin mamaya. At one hundred pesos pa rin po per kilo yung kuha natin ni ate nung nakaraan po. Awan ko po ngayon. Minsan po ay nababago ang presyo. Hindi po laging mataas ang presyo. Ano yung mga asong iyon? Ba't na?
Babalik yun doon, kalapit-lapit.
Hmm, dito po. Oh. Malalaki po mga FarmVin. Oh. May.
Alam nga namang itawid mo pa isa-isa, wala naman silang gagawin dito. Doon na lang sila. Pabalik na yun doon mamaya tamo.
Nabalik po sa bahay yun pag hindi kaya. Hindi pati anong galing lumangoy. Mas magaling pa kay mami.
Hmm. Ay oo, aso lagi. Magaling yung lumangoy.
Huwag niyo pong alalahanin yung aso. Nako. Mas maliksi pa yun.
Pagkalaki ng tubig, nasa na bang awasan nito?
Barado, gawa ng ano.
Yung tinabas.
Mga minawir.
Ay oo, nag-agos doon.
Hmm.
Hmm.
Maganda po sa umaga mamitas. Malamig po ba? Malamig sa pakiramdam. Ramdam na ramdam ang lamig ng panahon.
Ayan po yung ating naputi.
Ari po, oh. Ako naman po may basket na laging ang dala eh. Lagi pong nalilimutan. Laging dala pero lagi <laughs> nalilimutan.
Ah, limot.
Ano ba yun? <laughs>
Dami po. Ah, salamat po sa blessing. Ito po. Yung isa pa may.
Kasi, alin?
Pasuyo nga yun.
Ah.
Nandun pa pala.
Ayo, alis dyan.
Ayan po yung ating nakuha. Si mami na po nagbuhat. Medyo ano po,
Ang bigat naman ito.
bumawas po yung ating harvest ngayon dito sa ating unang luang. Pero ayos pa rin. Mabibigat naman po. Nakakaisang sako po nung nakaraan tayo dito ay. Ngayon ay ano po, three fourth po. Pero malaking sako po ito.
Ang dami pa namang ano, bulaklak.
Nung isang araw po, nakadalawang linya lang po tayo. Ay kahapong umaga ay maaga po nga tayo dito. Mga alas sais po, nagmamawer na po tayo dito. Naka dalawa at kalahati po. Tapos yung paikot po na grass cutter na po natin. Ay bigla nga po dumating si Paring Atan. At usapan po namin ni Paring Atan na mahantaktor nga po tayo sa ating punlaan po. Ayun. Okay naman po yung punlaan, nahantaktor po. Tapos nakapag-araro pa po tayo dito sa ibang luang po. Anong dumating po ay di tayo po'y tumigil. Kaya hanggang dito lang po muna ang ating nalinisan. Pagbalik po natin galing Tayabas, saka natin ito mamawirin yung mga damo dito. Ganda sana kung linis nga po lahat. Sa isang araw na po. Na, mapitas muna tayo. Laki po ng tubig. Hmm, yun po. Oh. Lalaki pa.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pamimitas po. Pati dito sa ating pangatlong luang po. Ara po yung natin nakuha oh. Doon sa pangatlong luang. Ay, nandun po yung kasamahan natin. Nandun po yung kasamahan ng talong. Dalawang sako po ang ating nakuha ngayong umaga. Yan, salamat po, thank you Lord po. At gawa ng may blessing po ulit tayo. May rin po rin ano, pangkrudo. Mamaya. Dito pala sa saan ito? Mura pa.
Hmm?
Mura pa.
Ha?
Mura eh.
Hmm.
Dapat pala tayo may ano, similya ng tilapia. May talungan, may similya ka pa ng tilapia, may pispan ka pa. Ari po oh. Kaya lang pag naiga, patay po yung tilapia.
Eh, di la gagataan mo.
Dinadaing na no.
Hmm.
Ay oh, ang dami na ito.
Yes, may, oy, may tilapia, may talong, palutangan mo ng niyog, may ginataang tilapia ka.
Oh, may talong. Oh. Ara po yung unang ano natin. Sako. Meron dito. Dito na natin. Lagyan mo na. Ara po. Yan. Bali dalawang balik po tayo. Tapos si Mami. Mga sili mi.
Hmm.
Ay mananad po ng ating sili dito. Marami pong sili dyan kahit yan ay medyo madamo. Kaya bibigay kay Lola Linda na. Pagbibili.
Hmm.
Ay kung sumabay sa bayaw ngayon. Hinson.
Paggabi.
Driver po natin mama si Bayaw. Ay upo. Meron pa kaya? Wala.
Oh, diba?
Titingnan mo din. Sige.
Si kumpare.
Ha?
Si kumpare.
Kumparing Hinson po ang driver ay. Bagong kumparihin.
Hindi na bayaw, kumpare.
Yan. Dalawang sako po. Ihati ko lang arami ha. Mamaya babalikan ko.
Hmm.
Tara, sige. Ah.
Tumawid na kayong tatlo, dali.
Yo.
Kaingay-ingay yung tatlo. Sama na doon. Ay po, oh. Opo.
Ayan. Maliit pa. Kalabasa. Arehe. Nabulok na ang kabiak. Pwede pa ang kabiak.
Baha. Laki po ng tubig. Pinagtatanggalan ko po ng ano doon, patubig. Nagawa po ako ng kanal doon sa dulo. Ay parang dagat po itong ating taniman ng ano, oh, ng sitaw po. Ay doon ko po pinatakas papunta doon sa tabi. Malulunod po eh. eh. Ay ari oh, suulan naman po ng malakas. Hugot na yan doon, pinalaki ko. Ari po pala. Kaawa ang sili. Ang sili baga. Sitaw na tanim. Para po yung matatag-ulan ay. Pag inalunod eh, di buri. May sili ka nakuha.
Mm.
Nasaan na?
Hindi.
At tayo po yung uuwi na. Para po yan lakas ng ulan.
Iiwanan natin doon sa mag-iina.
Kukunin ko yung ano.
Talong.
Talong po doon sa dulo. Yung sili po na andun.
Yung plastic ko na ayun. Kukunin ko pa. Aray ko. Walang dyan naman ng ano to. Aso. Madadapa ako. Ay! Dali na! Ah, bagal-bagal ng tatlo. Ako, malusak naman ninyo. Pagbalik, magtatanim ako din ng okra. Oh. Ah, tiriman ko yung ano, mulberry.
Ano? Kaya mo?
Hindi.
Ano na?
Ako mabaliktad.
Ang ganda po ng sili oh. Ang lalaki po. Yan oh. Oh.
Sayang kung hindi natumba yung bagyo.
Sayang po ay, magtatanim ulit tayo. Yan ang mahal po ng sili ngayon.
Hmm. Tama sa... Ay! Nabaligtad. <laughs> Tama sana tayo dun ay kung yun ay hindi nagbaligtara. Yun lang. Eh, eh, uh, gusto ako.
Tama.
Oh. Oh.
Ano, kaya?
Hindi.
Nakalusot po, safe na tayo. Yung aso po ay ano, kaya naman po yan.
Matawid na lang. Hmm.
<laughs>